Yung may ano ito, ito na spot mga master. Tayo ng kangkong mga master. Kain natin. Ah, ano to no? Uban mga master. Yes, what's up mga master? Welcome na naman po sa aking channel, Pipoypopz Official. Panibagong araw, panibagong vlog na naman mga master. Araw na naman ngayon ng linggo. For today's video mga master, mamingwit naman tayo. Pero bago tayo magpatuloy, intro muna tayo. Master, ako'y tutungo na sa spot ko pero nag-iisa lang ako kasi yung mga kasama ko mga master, medyo nauna sila sa akin. <clears throat> Kaya na medyo naula naulhi na, naulahi ako ng konti. Ayun mga master, sa bago pa lang nakapanood sa ating channel dyan, huwag kalimutang mag-like at mag-comment bilang pagsuporta sa ating channel, at paki-subscribe na lang din at paki-hit na rin ang notification bell para may update ko kayo sa susunod na aking upload mga master. At salamat po sa lahat ng team at sumusuporta sa aking channel. At may shoutout ako mamaya mga master, pero sa bandang huli na, pagkatapos ng ano, pamimingwit natin mga master. At ngayon punta, papakita ko kung daan mga master. Medyo sobrang init ngayon mga master. <clears throat> Kita ko mga master. Sir. Medyo doon tayo tutungo mga master. Yung may ano ito. Yan. Medyo malayo pa. Dito lang tayo dadaan sa baba mga master. Ay. Dito tayo dadaan. Ah. Ah. Ang pain namin dito mga master, kangkong pa rin mga master. Ah, medyo matagal na ka, medyo matagal na ako hindi nakabalik dito mamingwit. Ito na spot mga master. Kasi palagi kasing ano dito, inihilo, inihilo yung mga isda. Ah, yun ang gamit nila. Hindi kasi marunong mamingwit mga master. Ito palayan mga master. Oh. Yan. Yan, itong area dito mga master. Yan. Ah. Ito sana okay yung spot dito mga master. Medyo init nga. Ito mga master. Ah, okay. Okay pala dito mga master. Hanap lang tayo ng pista mga master. Ay. Pero bago tayo hanap mga master, kuha muna tayo ng kangkong mga master. Yung pain natin. Ayan. Medyo maraming ano mga master, water lily at bungalong. Yung ano, kain ng Sunod na pagbabalik na naman natin mga master para mag-vlog mga master. Bago pa lang nakapanood sa ating channel dyan, huwag kalimutang mag-like at mag-comment bilang pagsuporta sa ating channel mga master. At paki-subscribe na din at paki-hit na rin ang notification bell para may update ko kayo sa sunod na aking upload. At maraming salamat ulit mga master. Hanggang sa muli.